Tagalog, alitap tap sa English. Firefly. Firefly! Oh! Okay. fly. Bobot. Bobot. To. Bibigyan niyo lang yung English name ng mga insekto. Sa kuha niyo bubunot kayo dito. Okay, number 1. Wala mo lang Ah, bigyan ko yung clue. Garapata yan. Ano yung English ng garapata? Sagot! Five, four, three, <laughs> garapata. two, Next. Garapata! Kakroach, mali! Next! Ah, oh, garapata! Garapata! Five, four, <laughs> <Three>. Wala din Lies <laughs> Lies <Lice> mali din Dog lies Dog lies Oh Garapata. English English nga English Five, four, 3 2 one oh, Wala <laughs> Ah, <laughs> Headlines. Headlines, Headlines. mali din. <laughs> Douglas. Douglas, mali din. Ala, okay. Ang sagot dyan is tick. Ah, tick. Tick. T I -C -K. Ah, tick. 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 T I -C -K. Ah, T-I-C-K. Ibigay okay. kasagot nito. Ala. Number two. Ano naman ang English name nito? Oh. Mm -hmm. Ano nyan is Tipaklog. Ah, okay. <laughs> <laughs> oh. ay dai uli ka dinyo, uli ka dinyo. <laughs> ah. five. Four. Eh, ay legs. Grasshopper. Grasshopper, tama. <laughs> ah, wag ka titingin na, ah, kay bunot ang makukuha mo. Oh, isa lang, isa lang. Okay, so meron ka ng 50 pesos. Ay, ah. English name ng <laughs> Oh Kurokwe uh, <laughs> Ano? Okay, ang ano nito Ang kunito is surut. Ano ang English name ng surot? Wala magsasert siya Surot 5 4 3 2 Balik Next <laughs> <laughs> Surut yan, surot <laughs> Oo. Oh, uh, Pinalaki lang. Nga <laughs> Wala! Next! Turot! Mosquitos Ha? Mosquito, mali! English name ng surot! Ang lapis, lapis, lapis. Ah, uh, English deh, na, Zoro. Ah, siyempre, tamo. <laughs> Kali, Dave. <din>, English day. Nalante. <laughs> Kali, ano? Tukod mambih. Ah, next time, <na>, next time. <laughs> next time. Next time. Nanggap ko, no, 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 ganahan si Ranoy. Opo. No comment. <laughs> ah, no comment. Sige. Surot. Wala? Okay. So, ang English name ng surot is bed bug. Okay. Bed bug. Okay. So, wala. Bed bug. Bed bug. Bed bug. <yo> Next. Ah. Oh, ano ito? Ah. Oh. Tagalog. Tagalog dyan is Bangaw. Flies. Flies. Mali. <laughs> Next, sir. Oh. Lilibad. Ah. Lilipad. Lilipad. Lilipad? Kan deploy. ah. <laughs> oh. flies. Ben flies, Mali din. Bangaw. Ah, oh, isa pang clue. Meron siyang fly sa dulo. Dulo. Firefly. Firefly, mali. Firefly. Ha? Ah? Firefly. Firefly, mali din. Table fly. Table fly, fly. Tablefly, mali. Butterfly. Kapangat. <laughs> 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 English name nga, English name. English name. Kapag tayo, pagkata na. Fly. Wala. Okay, sa so tag, ang English name niyan is? Blowfly. Next. Ito, madali lang ito. Ayusin niyo yung pila ninyo. Ay next. Ano naman yan? English name ng? Ipes. Cockroach. Cockroach. Okay. Siya na naman sa kanya na tapat. Okay. Bunot. pipis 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 dalam okay, so 100, 100, 100. Okay, next yan uh, Higad itu uh, is ah uh, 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 english name 5 4 3 pengen pengen Wait, wait, wait. Caterpillar. Caterpillar is yes. correct. Caterpillar. Oh, bakit titingin? Bakit titingin? Wag mo oke okay? Sige, Caterpillar tama. Oke. Oh. Okay. Yeah, I'm so 100. Next is Yan O oh. <laughs> Tagalog dyan is O, oh, sa Pangasinan Gamayan Sa Tagalog Alupihan Sa English oh, Five Four Three Two Sa likod ka Bakit nandyan ka? Sa likod ka <laughs> Ah! Segut! No hi Scorpion! Scorpion és... <is>? Malé! Malé! D'altra? <laughs> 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 D'altra? Scorpion! Sí, okay, segut! So Caterpillar! Caterpillar! Malé, d'acord! <laughs> Little Scorpion! <laughs> Little Scorpion! Malé! Malé! <laughs> Ah, ah nag sa letter C. Ah. Uh, <laughs> Sige, sagot. Wala. Tatapos Letter E. Wala. Okay, kan wala. Okay, next tayo. Yang tamang sagot dyan is... Sentipin. Ayan, sentipin. Alupihan. Centipede. Ah, centipid man. Ah, uh, next. Eto, dali lang Anong English name ng... Yan. Nagawa. Ah, uh, ito yung nakikita natin paggabi. Hindi, yung ano, ano Yung... Kasi si Mo. May kanti-kanti. Yan. Kanti -kanti. Sa Pangasinan, kanti-kanti. Sa Tagalog, alitap-tap. Sa English, Firefly. Firefly! Ah! Okay. Isa <laughs> <laughs> okay. isa lang. Isa lang. <laughs> Eh <laughs> lengku <laughs> <Ayan, tip -tip. laughs> esa